Alam mo ba kung gaano ka-powerful ang utak natin? Yung mindset natin, yung paraan ng pag-iisip natin ang magdadala sa kung anong buhay meron tayo in the future. Kung sinasabi mo palagi, mahiyain ka, mahiyain ka talaga. Kung sinasabi mo palagi na hindi mo kaya, hindi mo talaga kakayanin. Kung sinasabi ng isip mo, <laughs> ang utak mo, manlalamang ka, mang-scam ka, mang-scam ka talaga. <laughs> Ganun ka-powerful ang utak natin. Kung ano yung iniisip natin, yun yung gagawin ng katawan natin, yun yung emotion, yun yung i-action natin. Kaya kung yung mindset mo, yung paraan ng pag-iisip mo, hindi na bago yung buhay mo, hindi na paganda, hindi ka na payaman, may mali sa mindset mo. Kailangan mong baguhin yung buhay mo. Kailangan mong baguhin yung mindset mo. Dahil kung sinasabi mo ngayon mahiyain ka at mahiyain talaga, <laughs> hindi ba kapag may emergency mawawalan ka ng hiya? Kapag nangutang ka na, kapag may naka-hospital na, hihintayin mo pa bang mangyari yon? O kikilos ka na <laughs> ngayon, mga kaluguran? Kung hindi mo alam kung paano magbago ng mindset at mabago ang takbo ng buhay natin, comment down below pagbabago para tulungan ka namin. I-engage mo ang sarili mo sa community. Kailangan mong maghanap ng magandang community at masayang culture na may magaling na mentor at magaling na sistema, structure na magpapabago ng buhay natin. At sa Worldwide Entrepreneurs mo lang yun makikita. At nandyan ang magaling na mentor natin, si Sir MJ Lopez. Ayun muna, kung gusto mong baguhin ang mindset mo, ang buhay mo, baguhin mo yung mindset mo. My name is Marvin Panlaqui po na nagsasabing in everything we do, just always do it the ethical way. Have a great day po.